<clears throat> Ah, maganda, mapagpalang, uh, mapagpalang hapon po, mga bro. Sa lahat ng mga naniniwala sa mga agimat, anting-anting, ano. Ayan. Una sa lahat, si Apo Liwanag, Apo Ronald, magagamot ng uh, Gisit, Guimba, Nueva Ecija. Ayan. Meron lang po i-share sa inyo, ano, sa lahat ng mga antingeros po to, ah. Sa lahat ng naniniwala sa mga agimat o anting-anting, yan. Yan. Sa lahat ng mga agimat, alam ko, kilala niyo yan. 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 Kasi marami pong nagtatanong patungkol po sa pangil ng kapre. Yan. Pangil po to ng kapre, ano. Legit po yan. Yan. Gusto ko lang po i-share sa inyo yung kanyang kakayahan. Kasi marami po nagtatanong, nababasa ko sa ano. Yan. Ang kakayahan po ng uh, pangil ng kapre, ito po ay tagulilong. Ano? Napakagandang gamit, tagulilong. Ayan. Sa labanan, lamang ka na. No. Tagulilong sa physical, magagamit po to. Lakas ng pangatawan, hindi ka mapagod. Diretso lang ang laban. Trabaho lang. Pangil ng kapre. Yan po ang kanyang kakayahan. Sa physical po yan. Ano? Nagkakarga ka ng uh, may lakas ka pero meron kang pundo dahil dito. Yung lakas mo. Sa trabaho, napakaganda rin po ito. Yan. Hindi ko po ito pinapalimusan na. Uh, share ko lang sa inyo para magkaroon po kayo ng ideya. Halimbawa, nagkaroon, nakakuha kayo ng ganito. Pero mahirap hanapin to. Ano? <laughs> Hindi to kidlat. Ang kidlat, pag panahon ng tagulan, ewan ko lang kung makakuha ka. Mahirap din po. Ito, mahirap din po to. Ano? Mahirap po yan. Legit po yan. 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 Yan.
Hindi ko masabi at hindi ko rin po sasabihin kung ilan yung ganito ko, ano. Ayan. Kasi bigay po ito ng mga gabay ko. Ah, hindi ko pwedeng, hindi ko pwedeng uh, palimusan. Kung magtatanong po kayo kung ano po kakayahan nito, yan, sasabihin ko po para magkaroon po kayo ng kaalaman. Ano po? Yan po sinabi ko sa inyo, sa physical po yon. Ano, physical. Ito po, pangkalahatan din po ito. Spiritual, malakas din po ito. Ano? Kahit demonyo ang kanya makaharap, meron ka nito. Demonyo makaharap mo, meron ka nito. Malakas din po ito. Umiinit din po ito. Umiinit po ito pag na, nasa labanan. Yung lakas niya talaga ipapakita niya. <clears throat> Pangontra, hindi ka tatalaban sa spiritual, may taglay din po ito. Ano, sa mga baguhan po nga tingeros o uh, gusto magkaroon ng agimat, yan po ang kanyang kakayahan. Ano po pangkalahatan? <clears throat> Yan. Huwag po kayong uh, bumili sa mga nagbibinta na sabihin na ganito, ganyan. Kundi magkusa po kayo na magka, magka, makakuha ng ganito, o humingi sa mga sa mga pinanggagalingan nito, ano, yung may may-ari. Kaya magpagkaibigan lang kayo. Kaya lang piliin niyo po yung puti. Dalawang klase po ang uh, kapre, may itim, may puti, ano. Yun. Paano nyo malalaman kung mayroon pong kapre sa tabi nyo o mayroong kapre sa isang puno? Paano nyo malalaman? Ayan, ang, ang palatandaan po sa mga nakakaramdam, mula buong katawan hanggang ulo. Ang ulo nyo po lumaki, ano, yung lumaki, lalaki po yan. Pakiramdam nyo po malaki, tapos yung buhok nyo, titindig po yan. Okay, iyan po yung kapre. Yun, doon nyo po malalaman na mayroon po, mayroon kayong katabing kapre, ano. Ayan. Pero paalala lang po, ano, ang kapre ay isa, isang uh, mabuting kaibigan at kailangan po respetuhin ng tao. Ano po? Ang isang kapreng puti po ay mabait, matulungin, maawain sa tao. Ano po, maliban lang po sa itim. Yan, yan po ang uh, may share ko sa inyo na patungkol dito.
Yan, napakahirap din itong hanapin, ano, kasi nakadepende lang po pag magkakaroon ka nito, nakadepende po sa tao na bibigyan, na pwede kang pagkatiwalaan, malinis ang puso at isipan mo. Ano? Kasi ginagamit lang po ito sa kabutihan, hindi po sa kasamaan. Ano, masama po yung uh, gamitin ito sa kasamaan. Hindi po, hindi po ito pwede. Gamitin mo ito, halimbawa nagkaroon ka ng ganito, gagamitin mo sa kasamaan, mawala yung bisa niya. Yung gabay niya mawawala, iiwan. Kasi ayaw niya ng gano'n. Ano, yun, yun, yun po ang lagi niyo tatandaan pag kayo po nagkaroon ng ganito. <clears throat> Kasi mas lamang din po yung meron kang ganito kaysa wala ka. Ano? Yan, pangil po yan, pangil na pangil po yan. Hindi siya itsurang bato. Ano, hindi siya itsurang bato. Kaya lang po ganito ang kulay niya kasi nga yung may-ari nito mahilig sa tabako, nagkaroon ng nicotine, ano, kaya ganito itsura niya. Pero yung mga babae po, maputi yung ngipin niya, maputi. Yung mga babae hindi naninigarilyo, hindi nagtatabako. Yan, i-share ko lang po yan sa inyo ha. Kasi magkaroon po kayong uh, idea patungkol pag kayo po nagkakaroon ng ganito, ano. Pag puti, hindi po pwede sa masama, kundi sa kabutihan mo lang gagamitin. Ano? Ah, pero konting ingat lang po kasi kung itim yung makuha nyo, sasanib sa inyo, masama na kayo. Hindi po gagawa ng kabutihan niya, kundi sisirain po yung buhay nyo. Ano? Kung ganun po, iwa, uh, kung itim po matakatagpo nyo, uh, iwasan nyo na po, iwanan nyo na. Ayan lang po ang aking masabi sa inyo para magkaroon po kayo ng uh, kaunting ideya. Yan. Maganda po ito sa labanan. Ang pangil o ngipin ng kapre. Sa trabaho, matagal ka mapagod. Ano? Yung, yung init, yung init, akala mo presko lang pero mainit pa pala. <clears throat> Ayan po ang ano. Yan. Legit na legit po yan. Yan. Hindi siya, hindi siya bato, kundi yung kumbaga buto na buto ng kapre, yung ngipin. Ayan. <clears throat> Marami po akong uh, ituturo po sa inyo sa tungkol sa mga kung agimat, sa agimat, anting-anting ano. Kaya lang hindi ko po gaano inano kasi gamit ko to sa inyo eh. Ginagamit ko sa gamutan ano. Hmm, ituturo ko po sa inyo patungkol sa ayan. Alam niyo to. Tinta ano.
Ito, kahoy. Uh, ito, kidlat. <clears throat> Galing to kay ano. Pero marami rin ako nito, kaya lang ito lang ano, galing to kay, kay ating kaibigan na ano eh, kay Smatak. Kaya yung mga yan mga kidlat niya. Kaya di ko ito natitesting sa bala, pero titesting ko rin to kung ta legit ano, kung legit na <clears throat> alam ko maganda ano, maganda yung mga kidlat ni kaibigan nating Smatak. Uh, pero titestingin ko ito, ano, titestingin ko ito. Yan lang po ang aking mai-share sa inyo, ano, uh, para magkaroon po kayo ng konting ideya patungkol sa agimat o anting-anting uh, pangil ng kapre. Yan. Pero lagi po tatandaan, pag kayo po ay naka, halimbawa pumunta kayo sa mga malaking puno o sa man lugar, mayroon kayong naramdaman na lumaki ang ulo nyo, tumayo yung mga buhok nyo sa ulo nyo, ah, sa'yo po yun, mayroon kayong na, mayroon kayong katabi o mayroon kayong kaharap, ano. O, ganun din po yung sa ano, sa susunod po, uh, tikbalang naman natin pag-usapan, ano, uh, para mayroon po kayong ideya. O, ayos lang po sa aking mga kaibigan na share yung patungkol sa anumang ano, kapangyarihan, ano, wag lang sila tungkol sa mga agi-agimat kasi maraming tao, mga antingero eh. Kaya marami ko napanood sa YouTube, puro testing-testing ng baril, ano. Pero pag alam niyo po mga legit o tunay o totoo, huwag niyo ito testingin kasi talagang ano na yan, sure na sure po yan. Pero yung mga nakikita nyo na alam niyo parang piki, alam niyo parang wala, ano, parang hindi siya tunay, testingin niyo para malaman niyo. Pero kung alam niyo na nakuha niyo, binigyan kayo ng ganito, ganyan, ah, huwag na kasi sure na sure na po yan, one hundred percent po yan. Ano, kaya ito, di, di ko to tinitesting kasi alam ko na tunay yan, mga di po peke yan, mga mabigatin po yan kung totoo siya, ano. Ah, di ko po yan, yan, di ko na po ito pinagano sa inyo, kundi <clears throat> gusto ko lang na magkaroon din po kayong kaalaman kasi maraming tao din po na gusto magkaroon, ano. Kasi lamang po talaga na meron kang ganito kaysa wala, ano. Barilin ka man, o naka, may may nagtatago sa inyo. Ayun po yung pinaka-the best. Pero ang lahat, ang pinaka-the best po dyan yung sa taas.
Huwag po kayong, uh, huwag niyo pong gawing number one yung mga agimat nyo, yung anting-anting niya, ano. <clears throat> Anong oras po mawala niya ng bisa, mawala, lalayas, lalayas yung <clears throat> yung gabay niyan. Han. Huwag. Ang unahin niyo yung sa taas, yun ang pinakadabis yung sa taas. Ang anting-anting, agimat, pangalawa lang po yan, na may kapangyarihan, ano. Pero higit sa lahat, uh, kung kayo may mga tangan na ganito, isuko nyo sa taas, ano, bago nyo gamitin. one hundred percent po yan na malakas ang kanyang karga. Ano, kailangan isuko nyo sa sa Panginoon. Kasi itong agimat na yan, kasi lahat ng bagay galing sa kanya yan. Walang, walang bagay na hindi niya ginawa. Ano, bagamat tulad ng mga medalyon na yan, bagamat yan ay gawa ng tao, pero sa kanya pa rin gal-, gal-, galing yan. Saan ba galing yung pinagagawa ng mga bakal-bakal na yan? Siya po ang may gawa niyan. Ano? Ayun. Kaya yun po ang laging tatandaan, ano? Lahat ng anting-anting, lahat ng agimat, isurrender nyo sa Panginoon, one hundred percent po yan ang kakayahan niyan. Yung tunay lang, ano? Yung may mga bertud lang po ang inano niyan. Yan, yan lang po ang aking message sa inyo, mga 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 antingero, mga mahilig sa agimat. Yan. Pero ang agimat ko, isa lang. Si Kristo po ang agimat ko. Oh, yan po yung nasa puso ko. Yan, hindi po kayang kuhanin sino mang uh, mandirigmang <clears throat> na ito, ito may ano, yung sabi nila na yung kapangyarihan mo kayang kuhanin ng iba ng kapangyarihan, hindi po. <clears throat> Kung meron pa pong kung may, kung meron pa pong higit kay Kristo, makukuha niya yan. Ano, kung meron pang higit kay Kristo, makukuha niya yan. Pero alam ko wala nang higit sa Kristo, Panginoon si Kristo. Na po, yan lang po. Uh, lahat ng agimat, i-offer lagi sa Panginoon bago gamitin. Ano po, yan lang po. God bless po sa inyo lahat. Uh, unang-una, prayer po, ano. Uh, lagi tumawag sa Panginoon. Huwag yung agimat ang inyong pag-anuhan, pagtuunan ng lakas, kundi yung nasa taas. Yan. God bless po muli sa mga instrument of God, mga bro, mga kapatid, uh, kapatid sa spiritual, lahat po na magagamot sa spiritual, God bless po sa inyo lahat. Pagpalain po kayo, maging mabuhay. Lagi kayong buhay sa gamutan, laging buhay sa Panginoon. Yan. God's way, Apo Chalyn, God bless po sa inyo lahat. Yan, uh, Saludo po ako sa inyo sapagkat napakasipag nyo sa sa misyon. Ano, marami kayong uh, napupuntahang lugar at marami kayong natutulungan tao. God bless po. Pagpalain po kayo ng Panginoon.